May sira po kayong Bluetooth speaker ay try nyo muna po repairin. Baka madali nyo at makatipid po kayo ng labor cost. Tulad po nitong ating Bluetooth speaker na XDOBO. Ito po ay sulit na sulit na sa atin at gamit na gamit po natin to araw-araw. At talaga naman pong sa araw-araw natin paggamit ay talaga naman pong bibigay itong ating Bluetooth speaker. At ito po ang nangyari sa kanya once na ino-on po natin. Yan. Narinig nyo mga pare ko, ayaw niya pong tumuloy. At ang posibleng problema po nito, since nag-o-on naman po siya, ayaw niya lang tumuloy, is battery. At para masigurado po natin na battery po talaga ang problema, ay rekta na po natin yung kanyang power source. Ayan o. Saksakan po natin siya ng 5 volts charger. At saka po natin siya i-on. Pare ko, positive. At nag-on po siya. At pag hinugot po natin, ayun mga pare ko, namamatay po siya. So confirm, battery po ang problema nito at yun po yung ating papalitan. Kaya po sa may mga Bluetooth speaker dyan ay pag-aralan nyo na po kung paano buksan ang inyong Bluetooth speaker dahil darating po yung panahon na masisira po ang inyong baterya. Kaya pagdating po ng panahon na yan ay handa na po kayo palitan ito ng DIY lamang. So ito sa mga XDOBO Prince po dyan, oh. O ito, ganitong ganito lang po ang pagpapalit ng baterya. At syempre, kailangan muna po natin siyang i-disassemble. So unahin muna po natin to at tanggalin po natin yung takip nitong harapan. Ayan. And then syempre, kumuha po tayo ng screw driver at saka po natin tatanggalin itong anim na screw na to. Then pag natanggal na ay pwede nyo natanggalin itong cover na to. At sunod naman po natin yung kanyang back cover. So dito may apat po na screw to. Kailangan po natin ng allen wrench na sukat dyan. At tatanggalin rin po natin itong apat na screw na to. And pag natanggal na ay pwede na rin po natin tanggalin itong kanyang cover sa likod. At dito is tatanggalin na po natin yung goma ng ating Bluetooth speaker. Ayan o. So ito po ay goma sa harapan. Itabi nyo rin po to. At dalawa po yan. Ito pa po sa likuran. Ayan. Yan, tabi nyo muna po itong dalawang goma na yan. Then sunod naman po natin itong dalawang screw sa ibabaw. Ayan. At ito ding apat na screw sa harap. So hindi po natin tatanggalin yung ating speaker. So hindi po natin tatanggalin itong apat na screw na nagdidikit sa ating speaker. So ito lamang yung nasa gilid niya.
After po natin matanggal yung apat na screw ay bibiyakin po natin to sa gitna. Pero bago po dyan is tanggalin muna po natin yung kanyang top cover. At ito, dahan-dahan nyo na po siyang biyakin. Ayan. Yun mga pare ko eh. At makikita na po natin yung kanyang laman loob. So ito po yung ating pakay at ito po ang ating papalitan. Ito kailangan po pala natin tanggalin tong kanyang electronic boards. Ay hindi po pala natin siya mapapalitan kasi nakadikit po yan. Kaya tatanggalin po natin tong dalawang screw sa ibabaw. Ayan. At mahuhugot na po natin ito. Ayan. At dito nyo hugutin sa wire para hindi po siya mahugot sa pagkakahinang. Ayan. At mapaghihiwalay na po natin sila. At ito po ay easy tanggal lamang yung kanyang baterya. Ganun-ganun nyo. Ayan. Kuwit-kuwitin nyo lang. At matatanggal na po natin itong kanyang baterya. So tara mga pare ko sa tindahan <laughs> at mamili po tayo ng ganito. Ito po palang baterya natin ay 18650, 3.7 volts, 2000 milliamps. At dali na rin po natin to para meron po tayong gayahan sa pagbili. Ito po, nakabili na po tayo ng bago sa halagang 70 pesos at medyo mas mataas pa nga po yung kanyang milliamps na 2,500 at itong luma natin is 2,000 lamang. At ikabit na po natin itong ating bagong baterya, pero bago po yan ay ikabit ulit natin itong ating luma at tingnan po natin kung gagana po siya kasi chinarge po natin to ng matagal. At ito, yun, at power on. Ay mga pare ko, ayaw po talaga niyang gumana. At kung makikita nyo, hindi po nagbi-blink yung kanyang ilaw at naka-steady lang. So ganyan po ang ating. So yung mga pare ko, nakita nyo, namatay na po yung ilaw at ibig sabihin talagang sira na po itong ating lumang baterya. At ngayon po ay ilalagay natin itong ating bagong baterya. Yun, at ipa-power on po natin. So positive mga pare ko. Pasensya na po mga pare ko at mute po natin itong music ng ating Bluetooth speaker. Baka po kasi makopyright tayo at mablock po itong ating channel. Pero positive mga pare ko at gumagana na po na maayos itong ating Bluetooth speaker. Kung makikita nyo, nagbiblink na po ng normal itong kanyang ilaw. So ibig sabihin po nyon ay literal po talaga nasira na itong ating lumang baterya at matino po itong ating bago. So assemble na po natin to at sa pag-assemble naman po ay reverse lang din po ng ating pagdi-disassemble kanina. Assembly time na po, pinalitan ko na rin po yung terminal nitong ating baterya dahil ito po ay naglulos, samantalang yung nakakabit sa kanya dati is very good. Kumbaga fit na fit po siya. At ito na po, a-assemble na po natin itong ating Bluetooth speaker.
Para hindi gumalaw sa loob ay lagyan po natin ng Nanotech double-sided tape. Yun, fit na fit. Then, lagyan na po natin siya ng takip. Eto, tapos na po yung ating Bluetooth speaker, napalitan po natin ng baterya. At ngayon naman po ay titestingin natin kung nagcha-charge po siya kasi nakalimutan po natin kaninang testingin. So wala pong problema kasi malakas naman po yung aking pakiramdam na magcha-charge po to ng normal. So positive mga pare ko, nagcha-charge po siya dahil umilaw po yung kulay pula na charging indicator niya. At ngayon naman po ay titestingin natin kung mag-go on na siya. Yun, nagkulay po yung kanyang blue. So, okay. Oops, pasensya na ulit mga pare ko <laughs> dahil baka po magkaroon tayo ng copyright at mablock po yung ating channel. Pero positive po na tumutugtog na po itong ating Bluetooth speaker. So yung mga pare ko, sa mga nasiraan po ng kanilang Bluetooth speaker, huwag po kayo mag-alala dahil nare-repair po yan. Kung palit baterya lang, eh kayang-kaya po natin siyang i-DIY. So hanggang dito lang po yung ating video at maraming salamat po sa panonood. Paalam sa inyo mga pare ko. Paalam!